Apat na lalaki sa isang uh, viral video naman na pinaglalaruan ng kanilang lola. Pinapakasuhan na ni Senior Citizens Party-list Representative Rodolfo Ompong Ordanes. Detalye mula kay Radyoman Grace Mariano.
Nakakadurog ng puso para kay House Committee on Senior Citizens Representative Rodolfo Ompong Ordanes ang viral video ng apat na lalaki na pinaglalaruan ang kanilang lola na may kapansanan. Bunsod nito ay iginiit ni Ordanes sa Philippine National Police at sa Department of Justice Prosecutor sa Antipolo City, Rizal na kasuhan ang nabanggit na mga lalaki sa video na umabuso sa sarili nilang lola. Umaapela din si Ordanes kay P N P Chief General Rommel Marbil na palawakin ang saklaw ng P N P Women's and Children's Desk at isama ang mga senior citizens at persons with disabilities. Hinihiling din ni Ordanes sa Department of Social Welfare and Development at sa Antipolo Office of the Senior Citizens Affairs na tutukan ang insidente upang masigurong tuloy ang kaso at mailalagay sa wastong pangangalaga ang biktimang lola. Panawagan ni Ordanes ilayo ang lola sa mga abusado niyang kaanak at bigyan ng guardian o tagapangalaga na tunay na nagmamahal sa kanya. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.